Buenos dias, damas y caballeros. The I C C has caught uh, the camp of uh, former President Rodrigo Roa Duterte lying and fooling the court relative to the alleged under-the-table deal between the defense lawyers and the I C C prosecution team under uh, new or or uh, acting acting prosecutor Mame Mandie Man, Mandie Niang, a uh, a uh, African uh, prosecutor, ha? So this means that uh, the court from here on will already be having second thoughts, or the court from here on will uh, already will already review everything uh, that the camp of Duterte is presenting before it through petitions, motions, and requests. Dahil huling-huli sila na nagsisinungaling. Ha? Naalala nyo, ha? Ah, habang nag, nag, uh, nagja-jogging pa si V A T doon sa coastline ng Cape Town, South Africa. Medyo tayo rin nabigla kasi paniwalang paniwala ng lahat na meron na nga namagitan na under the table. Yan nga ang term na ginamit ni ni Attorney Kristina Conti na under the table deal with the with the I C C prosecutor. Eh ang sabi naman natin noon, baka naawa na rin itong si Niang. Baka malambot ang puso nito at uh, dahil sa for humanitarian consideration, dahil eighty years old na, uh, kaya hindi tinutulan. Eh ngayon, uh, <laughs> nag-file ng, uh, ng uh, sagot nila itong sila I C C Prosecutor Niang dito sa interim release sa uh, petition ng mga Duterte at sinabi hindi, walang agreement. Wala kaming ginawang agreement na ganyan. Ha? Kung meron man, sabi niya, sinabi lang namin na kung third party country, hindi tam kami mag-oppose dyan. Pero kung ibang, kung Pilipinas, kasi pinipilit pala ito ni, ni Kaufman, Pilipinas, ibabalik sa Pilipinas, kahit hindi na tayo member ng I C C. So sabi ni Niang, hindi, oppose kami dyan kasi flight risk yan si Duterte at meron talaga yan kapangyarihan para saktan, impluwensyahan, or bayaran yung one thousand five hundred witnesses namin. So ang uh, ang uh, kwan nito, ang uh, ang net effect nito, ang consequence nito ay uh, batshot na si Duterte. Batshot na sa korte. Ang dami na niyang kasalanan sa mga I C C judges. Inakusahan na niya yung dalawa dito na bias na pinatanggal niya. Trinol na nila yung social media accounts ng uh, ng head uh, judge na na si Eula Mutuc. Ha? Pagkatapos nanggugulo pa sila diyan. Ha? Inalis na nga sila diyan sa harap mismo ng uh, ng I C C uh, facility na dahil sa panggugulo nila diyan at nilagay na lang sila yung doon sa isang uh, uh, center island kung saan uh, iniihian at uh, at uh, uh, tinataihan ng mga aso at pusa na dina, uh, wino-walk through ng mga kwan, ng mga ng mga Dutch doon sa lugar na yun at sa tabi pa ng traffic, matinding traffic, ha. So uh, syempre na kwan na yan, na hindi hindi na masaya yung mga Dutch sa kanila at lalo na yung mga I C C officials. And then dadagdagan mo pa, dadagdagan mo pa itong uh, itong uh, uh, itong petition ni ni Kaufman na tending to show na wala talaga silang tiwala sa I C C at uh, kine-question nila parati ang uh, jurisdiction nito over Duterte. So padami ng padami ng mga kasalanan nila Kaufman. So most likely, most likely ha, ang consequence nito ay ibabasura na naman. Ha? Pang-anim na pe- petition na yan na bokya sila. Kasi dalawa na lang natira, yung interim release at saka dismissal of the case uh, uh, on question of jurisdiction. So yung lima, lima pang mga petition na ginawa nila, di, binasura na. Kasama na yung pinapa-inhibit yung dalawang uh, judges. So kumbaga, Uh, wala na silang uh, wala na silang pogi points talaga. Ah, talagang hindi lang uh, hindi lang uh, bad trip na sa kanila yung mga judges, kundi wala na talagang tiwala sa kanila. Kasi huling-huli talaga yung ngayon yung panloloko nila na dinini-deny talaga nitong uh, uh, chief, acting chief prosecutor si Niang na wala si na there was ever an agreement with uh, Kaufman na hindi nila tututulan itong uh, interim release at uh, in fact uh, tutol, uh, very much opposed sila dito dahil uh, flight risk si Duterte at he remains to be a danger to society, lalo na sa mga biktima. So panoorin natin itong uh, T V five uh, News uh, commentary ukol dito.
The Office of the Prosecutor asking the
Ulitin natin.
The Office of the Prosecutor asking International Criminal Police. Office of the Prosecutor asking the International Criminal Court to reject former President Rodrigo Duterte's request for interim release. In a fifteen-page redacted filing submitted on June twenty-third, Deputy Prosecutor named Mandiaye Niang cited repeated statements of Duterte, his family, and supporters against the legitimacy of I C C proceedings. For this reason, Niang wrote, Digong's continued detention is necessary to make sure he is present during trial in The Hague. The former president was earlier quoted as saying arresting officers will have to kill him first before he could be brought to a foreign court. Then there's what the I C C deputy prosecutor described as physical acts of violence committed by Duterte's partner, Honeylet Avanceña. On video, she was seen hitting a police officer in the lead-up to Digong's arrest back on March eleventh.
The I C C prosecutor's office likewise brought up claims of Duterte's lawyers, supporters, and family that he was abducted by the Philippine government and the I C C. This defiance makes him a flight risk. Niang reasoned, quote, a victim of kidnapping is unlikely to return to the custody of the kidnapper if given an opportunity to escape. Even Digong's daughter, Vice President Sara Duterte, was mentioned in the prosecutor's filing, from her impeachment to her supposedly plotting to kill President Bongbong Marcos, up to her and her siblings' political position and resources. Overall, I C C Deputy Prosecutor Niang cited Mister Duterte's history of interfering with investigations against him. Together with his family and associates, the former president is believed to be capable of influencing and even harming witnesses, and his release could put the legitimate interests of victims and witnesses at risk.
And now let's discuss this further with Attorney Kristina Conti, I C C
Okay, di-discuss natin yan later on. So, kung makikita nyo, kung makikita nyo, ang ginawa ni uh, acting prosecutor Niyang, kinuha niya yung mga yung mga pahayag, yung mga aksyon ng mga Duterte, ni, ni Duterte mismo, ni uh, ya, ni Honeylet Avanceña, ha, yung sinaktan niya yung isang pulis during Duterte's uh, arrest, at uh, also kahit yung mga uh, death threat ni Sara Duterte. So kumbaga uh, <laughs> yung yung uh, yung ba- basehan ng uh, prosecution team para i-oppose itong uh, uh, interim release ay galing mismo sa bunganga at uh, base mismo sa mga aksyon ng mga Duterte. Kumbaga ito yung sinasabi natin na wala nang ibang uh, bigger bigger uh, uh, defense uh, prosecution witness, ha? Biggest, kumbaga wala nang ibang pinakamalaking ebidensya o resibo ng prosecution kundi yung mga pahayag at aksyon mismo ng mga Duterte, ha? At uh, ito ang uh, ito ang main main line na main line of argument ng fifteen page uh, uh, filing ha, ng uh, Office of the Prosecution para ibasura yung uh, yung uh, interim release petition nila Kaufman, ha? Uh, at sabi nga ito si Niyang, eh kwan mismo, sa kanila mismo nanggagaling, ha? Uh, yung mga yung mga plano nila patayin or uh, uh, yung mga mag-aaresto kay Duterte, ha? Uh, at uh, syempre kailangan din na uh, available uh, ni Duterte, ha? Kung available si Duterte kung kailangan siya sa mga hearing, ha? So sabi ni Niyang, uh, uh, si Duterte ma- malaking flight risk talaga kung ka, kahit nagpipretend ito diyan na nanghina siya, pero once mapakawalan ito, talagang tatakbo ito at baka tatakbo pa ito sa China, ha? Uh, at uh, gagawa niya ito kasi sa mga pahayag niya na sinabi na niya na yung mag-aresto sa kanya ay uh, uh, dapat na lang patayin siya. Ha? Kumbaga hindi siya mahuli ng buhay kung sino man aaresto sa kanya. O nautakan na nga siya ng Marcos administration at naaresto na siya na hindi naman siya nakalaban. Pero siguro sa susunod, baka yun, baka ma mag-aarmas na siya at either uh, barilin niya yung sarili niya o barilin niya yung mga yung mga mga aresto ulit sa kanya. Ha? So sabi ni Niyang dito sa sa kanya, sa response niya sa I C C or opposition sa in, interim release, sabi niya, Duterte's proclamation that he would rather die than appear before the court or would finish I C C staff assisting with his arrest and transfer in a shootout is not consistent with the behavior of an individual committed to returning for his appearance at trial and cast doubt on his recently stated commitment. So sabi niya, ang tao ba na sinasabi, ha, uh, papatayin niya, uh, hindi siya mahuli ng buhay or kaya pa, babarilin niya yung mga mga aresto sa kanya, ito ba ang ang tao na sinasabi na babalik at babalik siya kung kailangan yung presensya niya sa core, sa trial ng I C C? So sabi niya, hindi na yan babalik, ha? Uh, dahil uh, dahil sa mga pahayag niya, uh, sinabi niya na niya talaga na na oh, parang over my dead body na, ha? Over my dead body. So kaya sabi niya, kailangan talaga yung uh, continuing de- detention ni Duterte sa I C C para tiyakin na walang obstruction or of justice or hindi lang man malalagay sa peligro yung mga yung mga uh, personnel ng I C C or ng Interpol na gagawa ng uh, pag-aresto sa kanya kung sakali kung sakali uh, nasa labas na siya ng I C C, ng kulungan sa I C C. Ha? Kumbaga kung na interim release yan kahit sa sa Australia or uh, na yun inamin na ni Sara na talagang uh, gumagalaw na sila para uh, kupkupin siya ng Australia, kaya lang uh, napahiya siya, hindi siya hinarap ng uh, ng uh, ni I C C Foreign Affairs Minister Penny Wong. Pero sinabi na niya na isa sa isa sa mga bansa at tinatarget nila Australia at siguro baka Malaysia. So kung sakali naka-interim release na siya dyan at uh, kukunin siya ulit para ibalik sa I C C, hindi na yan, lalaban na yan or magpapakamatay na yan. Ha? So Uh, at sabi rin ni Niyang, yung continuing detention ni Duterte ka ay kailangan ito para pigilan yung uh, tuloy-tuloy na kriminalidad na gagawin niya, di ba? Sinabi ni sinabi ni uh, ni Kaufman sa petition niya, hindi na itutul hindi na i-continue ni Duterte yung criminal activities niya. Pero sabi ni Niyang, hindi, i-continue niya yan kasi talagang nasa nasa power pa talaga sila at uh, kahit si si Sara Duterte mismo, ha, sinabi na papatayin niya ang presidente at nag nag-hire na siya uh, ng mga hitmen, ha, uh, ukol dito. At uh, sabi nga ni Niyang, kahit ilagay pa natin yan sa third country, let's say uh, let's say neutral country, let's say Australia or Malaysia, gagawin at gagawin pa yan lahat para tumakas at makabalik sa Davao kung saan sinasabi niya na if you want me to to serve as mayor, bring me back. Kumbaga, or sabi niya nung nung pinag-uusapan tungkol sa oath taking niya, sabi niya, ibalik niyo muna ako sa Davao, saka ako mag-oath taking. Ha? Sinabi niya yung kay Sara. So, sabi sabi ni Niyang, tama ito. Sa sabi niya, uh, Duterte has, as noted above, Duterte has since won the Davao mayor ele- election and his family has consistently stated their intention to bring him home to the Philippines. So in short, yung mga yung mga uh, estupidong galawan ng mga D D S na pa, kahit pa nakikita ko nga, nakaka, nakakaawa talaga yung katangahan ng mga D D S. Marami kasi marami ako nakikita mga post nila sa The Hague na nagagalit yung mga D D S. Bakit ba ang tagal ibalik si Duterte? Bakit kailangan na, nag-react sila doon sa announcement ni or pag-amin ni Sara Duterte na iba Australia ang isa sa mga lugar na kinokonsidera nila na ilagay si Duterte for the interim release. Uh, nagalit pa sila. Sabi nila, bakit Australia? Meron nga home place si Duterte, bakit ba hindi pwede ibalik? Ano bang dahilan? Sabi naman ng isang commenter, kasi pag ibalik yan dito, papatayin yan. Pero parang wala sa kanila na realize na hindi na talaga pwede ibalik dito sa Pilipinas, either sa Manila, sa Visayas, or sa Davao si Duterte, dahil hindi na tayo membro ng I C C. Hindi na tayo membro ng I C C dahil katangahan ni Duterte mismo na inalis tayo sa poder or sa membership sa I C C. So hindi na talaga, hindi talaga mag-gets-gets nila sa utak yan hanggang ngayon. Kaya puro bring Duterte home, bring Duterte home pa sila. Ang maganda lang, yan, yan mga pag-gimmick nila yan, Bring Duterte Home, ginamit yan nila Prosecutor Niang para sabihin, o tingnan mo, ha? Malakas pa rin ang mga kwan nila, ang mga mga rallies nila, mga placard nila, na malakas pa rin ang kwan nila, ang panawagan na ibalik si Duterte sa Pilipinas. Kaya sabi niya, kahit ilagay pa yan sa Malaysia o ilagay pa yan sa Australia, iba, tatakas rin yan, babalik rin yan sa Pilipinas kasi since nakulong si Duterte, wala na silang ibang uh, ibang uh, gustong gawin kundi ibalik siya dito. Although, although syempre, alam naman natin, imposible na yan. So yan, in short, yung uh, yung uh, kabobohan nila, lahat, <laughs> yung mga uh, kasama na yung mga Bring Duterte Home ek-ek nila, yan, ha, yan pa rin ha, ang uh, uh, yan, yan pa ang napapasama kay Duterte. Kumbaga, yung mga kayo, mga D D S, at i-share nyo itong vlog ha, para maki, maba, mapa, mapanood ito ng mga D D S ha. I-share nyo ito, i-like, like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga D D S. Ha? In short, yung mga rally-rally nyo dito sa Pilipinas, sa The Hague, sa Australia, sa kung saan sa, sa Qatar, kung saan-saan pa man, sa the Netherlands, hindi nakakatulong yan kay Duterte. Hindi nakakatulong yan kay Duterte dahil mas pinapalakas lang yan yung suspicion ng, uh, ng prosecution team, sila Prosecutor Niang, at ginawa nga nila argumento ito na uh, flight risk, big flight risk si Duterte, kaya hindi talaga pwede bigyan ng interim release yan. So yan ang ginagawa ng mga, ng mga D D S. Sa mga rally nila, sila mismo sinasabotahe. <laughs> Sa mga rally nyo, sinasabotahe nyo yung hangarin ng Tatay Digong nyo na makabalik sa Pilipinas o mabigyan ng interim release. Kasi yung mga rally nyo mismo, yan ang ebidensya ng prosecution team na uh, tatakas talaga si Duterte from a third uh, country pabalik sa Pilipinas. <laughs> Yan. Yan ang epekto sa mga, well, siyempre, well-funded naman yan, mga rally na yan. Pero yun, pan, one rin, that is working against the Dutertes. Ah, so, at uh, sabi pa nga ni Niang, uh, ito mga rally rin nagpapakita na wala, wala silang respeto sa I C C. Kumbaga, kung wala kang respeto sa I C C, bakit ka babalik pa sa poder, ha? Uh, ng I C C? Kumbaga, kung nabigyan na kanya, nabigyan na si Duterte ng interim release, hindi na hindi hindi na yan babalik sa I C C kasi in the in the first place, wala naman siyang uh, recognition or respect sa authority ng uh, uh, I C C over him. So kaya bakit pa bigyan siya uh, bigyan siya ng interim release, ha? At uh, sabi nga nila, uh, uh, kahit uh, sa mga aksyon ng mga Duterte, nagpapakita pa rin sila, ha, na very powerful pa rin sila sa bansa. Kaya uh, hindi rin sila naniniwala na hindi nila sasaktan yung mga yung mga witnesses. So yan, ha. So maganda ito mga arguments ng prosecution team. Ang maganda lang dito, bottom line ay bomalaps na talaga. Bomalaps talaga na mabigyan si Duterte ng interim release kasi ang dami na nilang kasalanan, araw-araw nila iniinsulto yung mga I C C judges, araw-araw din sila nagki-claim na kidnapping ang nangyayari, ay araw-araw nila sinasabi na uh, ma, si si Kwan mismo, si si uh, Kaufman mismo na sinabi na na parang si, ang, ang I C C daw gumagalaw dahil under influence ito ni o nakikipagsanib puwersa kay President Bongbong Marcos, kasi sabi niya ang kwan puppet master dito, ang bastonero dito ay nandyan sa Pilipinas, hindi hindi sa I C C. Eh malaking malaking insulto 'yon sa I C C, di ba? So uh, ang dami na, ang dami talagang kasalanan nila. Kaya embes uh, kung kwan ka, kung defense lawyer ka, embes gagawa ka ng hakbang para ma, ma, mapagkatiwalaan ka ng I C C na just, justices, eh mas lalong ginagalit mo yung mga I C C justices. Kaya madali, madali itapon nila itong interim release at itapon nila itong uh, itong uh, uh, paghingi nyo ng petition for dismissal due to lack of jurisdiction, uh, dahil nga dito na hul, pa, pagsisinungaling, uh, kung, kung maalala natin sa kwan mismo, sa petition mismo ni Kaufman na sinabi niya, sinabi na ng prosecution na hindi nila tinututulan itong interim release. Eh ngayon, itong uh, pleading ni ni Prosecutor uh, Niang at yung claim, yung outright claim niya na wala wala silang usapan ukol dito sa sa interim release at i, wala siyang sinabi na hindi nila ino-oppose ito. So ito nagpapakita na Parang kwan na nga, parang D D S na nga itong si uh, Kaufman na gumagawa ng fake news. Kaya hindi pa man nasimulan yung, yung formal trial ha, sa September, huling-huli na yung uh, dirt, the legal dirty tricks ng, uh, ng defense team. So mas lalo nang madali uh, itong uh, aksyonan uh, laban sa kanila, yung itong mga judges na ito na binabastos rin nila at niloloko nila. Tulad nung ginawa ni Kaufman na harap-harapan niloko ang mga I C C judges sa claim niya na ox na, meron na silang under the table deal with the uh, I C C prosecution team. So yun po ang update dito sa issue na ito, and we will be giving you other uh, other uh, uh, angles and analysis or or uh, or uh, commentaries dito sa sa pa, pagbisto uh, ng I C C sa panloloko ni Duterte. Siyempre, kasama na rin sa panloloko dyan si Duterte at ng defense team. So thank you very much everyone for watching, and see you in my next vlog.